Oh, na na yay! <laughs> Naa naging ads, guys. So ayaw na mo pag skip skip diha ha. Para pod nga mahuman na ning atong vlog. Oh, tanawa.
Kuya.
Naa na, naa na, naa na.
Yeah.
Oh, thank for watching. Next ads. So mga kasyo, daghan kayong salamat. Padayonon na to ni atong vlog kay nag-success na nga ato ang uh, in-stream ads. So ang atong mga content karon, ang atong uh, Talk to J P T show, ipadayon na nato. Ang talk show ni J P T show dinhi sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel. Atong ipadayon ni atong dugangan ng atong effort kay nag-success na kita despite lugar sa mga challenges o uh, kamong mga mag uh, di ganahan sa atong mga videos, ayaw lang po ninyo pugsa inyong kaugalingon nga mulantaw na lang gyud mo lugar sa atong videos nga dili mo ganahan sa among dagway, dili mo ganahan sa among content, kay dili mo suit des inyong gusto. Dili sab namo pugso namong kaugalingon nga sundon ang inyong gusto nga dili namo kaya. So padayon lang kita, padayon lang pud mi, padayon lang pud mo diha, pero aron dili mo lugar madisturbo, di mo masakitan, dili mo malupigan, ayaw lang mo tan-aw sa akong video kung dili gid mo ganahan lugar sa ako, ano. Kay lisod mo sa kaayog pugso ninyo yung kaugalingon nga dili mo ganahan. Importante karon nga duna nay uh, ginagmay nga paglaom ang atong vlog. Despite nga limited ang ato ang uh, vlogging, but uh, enjoy lang nato, then i-follow nato unsay mga rules and regulations, internal or external. Dinhi ta mo base sa atong ginatawag nga uh, basic uh, moral character nga kailangan nato sundon: makisama, makibagay, og uh, makiramdam, then makisalamuha. Diha ta sa four M's, mga igsuon, ato nang sundon. Kung wala kay basic nga moral character, wala kay saktong kalipay nga maangkon. Kay dili ta mabuhay ning kalib dili ta mabuhi ning kalibutan na kung kita ra maginusara. Kailangan ta og mga tawo nga mosuporta sa atoa, kailangan pud ta mosuporta sa atong isig ka tawo. So kana lang, mga kaigsuonan, this is uh, uh, success sa ato ang uh, vlog, no, nga magbuhat na gid ta og mga long video. So mag-interview na ta, gamiton na nato ang skills, ang atong kapabilidad to engage sa mga tao sa pag-interview. Ato na ning gamiton og si Whamos, bantay-bantay ka na ko, Whamos, ha. Kay imo kong giunhan sa ah, talk show nimo nga nag-una ra ba gyud ko nimo nya imo gyud kong giunhan karon kay nalangay ko ning in-stream ads. Bantay lagi ka nako. Kailangan tabangan ko nimo ha nga mag-viral ning akong mga long videos wamos. Magbinuang gani ka nako, di ko nimo suportahan. Bantay lagi ka nako, i-follow tig kagayo bitaw. Salamat pod kaayo bitaw no sa atong mga vloggers nga mga dagko kay mga vloggers, success kay nga mga vloggers. Ipadayon po namo ning amuhang ginagmay nga mga vlog kay nindot man gyud kay paminawon gyud ba basta mag-success na. Kani ra man gyud akong gihulat mga kasyo nga ma-achieve nato ang tools, isa sa pinakaimportanteng tools nato og uh, likayan nato ang mga violation. Karon kay nag-success na ta, atangin ninyo ang mga long videos ni Kuya Joe. J P T Show, Talk Show.